Wala. Yung lalaki. Anong dala? May dala siyang sako. Ayan o. So, mga idol. So, yun mga idol. So, tumakbo talaga ako mga idol kasi hinagisan tayo ng pala. Yung lalaki, grabe, napaka-agresibo niya. So ngayon balikan natin dito. <clears throat> Ayan, sa lahat po ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat ha. So, sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo mga idol at i-click niyo ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload. Medyo nakakatakot nga lang ngayon mga idol at napapagod na ako sa katatakbo kasi hinabol tayo ng lalaki, nakita tayo ba? Hinagisan tayo ng pala. So, sa lahat ng mga viewers natin, sana po suportahan nyo ako. Hindi basta-basta to. Sus, napakadelikado talaga dito mga idol. Lalo-lalo na sa mga mga makamandag na ahas dito. Dus delikado talaga. So sana po samahan niyo ako ngayon. Tara, let's go. Hala. Nabali siya ba? Huh? Nabali. So dito ko nakita yung lalaki mga idol dyan sa unahan. Delikado dito. Uy. Parang may kaluskos doon sa unahan. Aray. Diyos ko. Uy. Yun. Ay nako. Mga hayop lang pala dito.
Bakit maingay? Hala, kakaibang kapayas to mga idol oh. May bunga pa siya oh. Tapos, ayan oh. Panggulay. Diba? Na ano siya, natumba siya pero buhay pa siya. May bunga pa nga. So ayan oh, sa lahat ng mga nanonood ngayon, maraming maraming salamat mga idol. Kahit delikado po itong pagpunta natin dito, pero para sa inyo to, para ma-vlog natin, pakita natin at makita natin kung ano talaga ang plot dulo ng vlog na to. So ngayon, uulit-ulitin ko to sa inyo na merong isang lalaki na naghuhukay sa lupa. May dalang pala. At nung nakaraang vlog natin mga idol, makita natin yung matanda at yung babae. So hindi ko alam kung sino sila. At sa ngayon hindi ko sila nakita sa kubo. Ito lang yung lalaki. Ngayon, sana makita natin yung lalaki at mahuli at mai-report sa mga kapulisan. Baka may biktima sa dito ba? Kado. Anong ingay yun? Bakit nabulabog yung mga hayop dito? Ang lawak talaga, grabe. Ang lawak dito. Tingnan niyo mga idol, wala kang makitang bahay dito. Lahat puro mga kahoy at saging. Diyos ko. Uy! Hala! Mga idol. Hala! Yung lalaki. Anong dala? May dala siyang sako. Ayan o.
Ayan mga idol. Sabi ko na nga ba. Tingnan nyo mga idol, may dala siyang sako. Parang may inilibing siya dito. Sabi ko na nga ba mga idol. Ayan o. Buti na lang nakita natin. Ayan o. Ayan. So ano kayang inilibing niya dyan? So mga idol, nakita natin ang lalaki dito. Magtatago tayo at manman natin kung ano ang kanyang inilibing. Ayan o. Buti na lang hindi niya ako nakita. Nakapagtago tayo na mabilis. Ayan. Mga idol, grabe. Kapag may nangyari sa'yo, kapag isa-salvage ka dito, wala kang makikita, oh. Walang kusang tumulong sa'yo dito mga idol. Tingnan nyo naman yung nakapaligid. Uy, Diyos ko, makita ako. Delikado. Ayun mga idol. Naghuhukay pa siya. Ala, ano yun? Uwak. Mga idol, baka may aswang. Baka may aswang dito. Di kaya aswang yan. Ayan o. Ayan mga idol. Buti na lang nakita natin siya dito. Ala. Ala. Ayan o. Ala na. Kawawa naman kung ano yung inilibing niya. Baka tao. Uy, di ko alam mga idol kung ano ang kanyang inilibing dyan. Uy, Diyos ko. Bakit naman nangyari to? Walang hiya siya kung... Ayan mga idol. Walang awa kung ano naman yung kanyang inilibing dyan. Tingnan nyo mga idol, tingnan nyo. Ayan o, kitang-kita nyo, di ba? Diyos ko.
Yung mga idol, oh. Brad? Pwede magtanong, anong ginagawa mo dyan? Kasi kanina pa kita. Ala. Uy. Anong ginagawa mo? Ala. Uy! Oh, Diyos ko. Mga idol. Uy! Uy! Ah! Ah! Diyos ko, Lord. Nagalit siya bigla. Yung mga idol. Kukuha ka. Hindi lang ikaw yung marunong, ha. Ay, sige. Ha? Ish. Uy! Uy! Diyos ko, Lord. Mga idol. Hindi siya natatakot sa akin, mga idol. Ako yung natatakot sa kanya, grabe. Uf. Ang lakas ng kaba ng dibdib ko. Hindi na ako makatiis, mga idol. Ngayon. Parang umalis na siya. Wala siya, mga idol. Titingnan natin kung ano yung inilibing niya dito. So yun, mga idol, oh. Oh, wala kang makikitang bahay dito kapag isalvage ka. Wala ka talaga. Wala. Ayan, oh. <clears throat> Ano kaya? Sino kaya? Ano to? Eh. Ano yan? Bakit ang baho? Ang langsa. Mga idol. So yun. Oh. Mga idol, kakaiba yung baho niya. Malangsa siya. So yun, mga idol, nagkarumi na po ang ating kamay. Ayan, oh.
Maamoy siya. Ang langsa ng kanyang baho. Parang tao. Yung langsa niya mga idol, parang laman ng hayop o tao, amoy dugo. Hala. Mga idol, walang awa. Walang awang yung sino naman yung biktima niya. Nakakaawa. Pero wala akong magawa mga idol, no? Lakas niya. May dala siyang pala, baka mapahamak tayo. Inagis-hagis niya sa akin mga idol. Nandun siya. Nandun siya mga idol, nagtatago. So ayan, gusto kong ipaliwanag sa inyo na parang laman ng tao yan. Fresh pa yung dugo mga idol. Talagang malangsa pa talaga. O yan, oh, balikan natin ha. Gusto ko talaga ipakita sa inyo ng maayos. Ayan oh. Mga idol. Nagtataka kayo kung ayan oh. Yung ano niya parang eh, paa. Eh, parang paa yata yun. Mga idol, pasensya na kung hindi natin ang hukayin, baka mapahamak tayo. Baka balikan ako ng lalaki dito ba? Baka tayo yung mailibing ng buhay dito. Walang hiya yun. Nandito siya, nagtatago siya dito. Alam ko mga idol, nandito lang siya nagtatago.